At dahil dyan, no, subukan natin ang iyong galing sa pagdugtong. Ayan, magbigay lang ako ng title ng kanta, no, at ikaw nang bahala na magdugtong. Ready ka na ba? Kinakabahan ka ba? Parang hindi na.
Kinakabahan ako.
Ah! <laughs> Love moves in mysterious ways.
Mali.
Ah, mali na naman ako. Kailan ako naging tama sa ano, charot lang.
Mali. Mhm.
Go. <laughs>
Eto yun. Love moves, can we find a way to finally make it right? <laughs> Yun yan.
Galing. Kaya kung gano'n, just once in mysterious ways.
In mysterious way.
Ang galing! <laughs> Please, please, please. Na, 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 na.
Mali.
Ay, mali talaga. Na, na, na yung lyrics ko. Go.
Hindi, oh, mali talaga. Ito po yung tama. Please, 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 beautiful Sunday. <laughs>
<laughs> Please, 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 beautiful.
Ganon.
<laughs>
Beautiful Sunday. <laughs>
Nakakainis ka. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore.
Eh, mali.
Mali na naman. Ano yan?
Tagalog po talaga yung original niyan, OPM. Yes, OPM.
Ano?
MYMP ang kumanta niyan. Let it go, let it go, sigaw ng damdamin.
Ha? <laughs>
Pero may isa pa pong version.
Ay, meron pa ano?
Opo, pang Mother's Day.
<laughs> Sige.
Let it go, let it go, aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. <laughs>
<laughs> Nakakainis!
Kainis!
Wala na bang pag-ibig sa puso mo?
Mali talaga. Ano ba yan, Ate Zendee?
Ah, kailan ako magiging tama? Parang hindi ako singer, go.
Ano ba yan?
Ano yon?
Ano ba yan? Wala na bang pag-ibig sa dilaw na buwan? Ganon.
<laughs>